Update tayo sa huli mga boss. Ayan huli ko. Yun pa lang. Tsaka ito. Testingin natin. Bagong ultralight Shimano. Kung maganda. Ayan o. Shimano. Testingin natin. Dali mga boss. Fish on mga boss. Fish on. Oh. Fish on. Oh. Fish on. Ganyan ang kahutok yan oh. Ganyan ang hutok na hutok yan oh. Yan ang hutok niya. Oh, matibay. Kita nyo naman. Fish on na naman mga boss. Fish on na naman. Oh. Pangalawa oh. Ayos. Sulit yung rod natin oh. Ganda. Sulit na sulit. Fish on mga master. Fish on. Ayun oh, huli na naman oh. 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 Fish on na naman mga boss. Jackpot na naman. Oh. Lupit naman ng rod na to. Pang-apat mga boss. Ito huli natin oh. Fish on na naman mga boss idol eh, no? Ayos na rin. Pampritong malutong. Sarap. Mga boss idol. Huli na naman oh. Jackpot na naman. Huli na naman. Update tayo sa huli mga boss. Ayan huli ko. Yun pa lang. Tsaka ito. Boss idol, mamaw, ayan oh. Ah. Oh. Mamaw, mamaw. Mamaw yan oh. Grabe. Kayang-kaya ng rod oh. Mamaw, mamaw, mamaw. Kanya no.